Yan, papunta tayo ng ano ngayon, papunta kami ng dagat ngayon sa may Nagtabon. Pansin niyo ba sa bawat dagat, 'di ba, sa bawat tabi ng dagat, yung majority ng mga ano diyan, ng mga puno eh niyog yung makikita natin, 'di ba? Hindi bayabas, hindi papaya, niyog, kadalasan niyog. 'Di ba kasi mapapaisip kaya ako, ewan ko sa inyo ha, pero ako naisip ko doon kung gaano tayo ka mahal talaga ng Diyos. Sa simpleng mga bagay lang na ganyan, pinapakita ng Diyos na tayong iniisip niya. Kasi noon, syempre ang tao noon, para nag explore pa lang eh ng mga bawat isla, di ba? Ang unang-unang sasalubong sa'yo, kung sa kanila noon, ang unang-unang sasalubong sa kanila noon na puno, niyog. Kasi nandun na lahat eh. Nandun ang inumin mo, nandun ang pagkain mo, nandun ang panggawa mo ng tirahan. Yung mga basic needs ng tao nandun. 'Di ba? Kasi pagpalagay mo kung halimbawa papaya yung nandoon. <laughs> 'Di ba? Kaya ang point ko dito, sa araw-araw na pamumuhay natin, kailangan marunong tayo mag-appreciate ng mga bagay na binigay sa atin ng Diyos. Yung iba, nandyan na lahat, nandyan na sa harap nila yung blessings, pero hindi pa nila na-appreciate kasi iba yung ini-expect nila. Alam kasi ng Diyos kung ano yung kailangan natin. At alam niya kung ano lang yung pwede sa'yo sa oras na to. Hindi kasi pwedeng pag naghiling tayo, eh, right away nandyan na. Nasa tamang timing lahat. Parang ako dati, pag graduate ko, akala ko talaga magtatrabaho ako sa hotel. Tuwang-tuwa pa nga ako nun eh. Pero hindi naman ako nakapasa ng interview sa abroad kasi gusto ko mag-abroad eh. Pala ito magiging photographer ako. At mas nai-enjoy ko to yung pagiging photographer. Kung sa akin, dinamdam ko yung time na mga hindi ako nakapasa ng interview, hindi ako makapasok-pasok sa mga malalaking hotel. Sana hindi ko narating to na nag-enjoy ako bilang photographer.
Kasi pag mahal natin yung isang bagay, di ba? Alam naman na, mahirap naman maging photographer, pero kasi mahal ko to eh. 10 years na akong photographer, 10 years mahigit. Kaya yun lang ang share ko sa inyo, sana marunong tayo mag-appreciate ng mga bagay na binibigay sa atin ng Diyos. Kasi nasa tamang timing lagi. Nasa tamang timing lagi. Hindi ka na pag-iiwanan. Laging itina-timing lang ng Diyos kung ano yung para sa'yo.